I want it better than the weekend, weekend. Take it back to when we said just friends. Don't wanna tell you something new. I never said I fell for you. I want it better than the weekend. You can't show me.
Hello guys! It's December! Merry Christmas everyone! Kumusta? Kumusta? Para ako naka-live. Kumusta kayo <laughs> lahat dyan? Ayan. Ayan. This morning, nag-decide ako na mag-YouTube uli. <laughs> Ang tagal ko hindi nag-YouTube kasi alam niyo naman, December. Ang daming ganap, ang daming <laughs> kainan, gatherings. May trabaho. So minsan kahit na may time ako, um, mas pinipili ko na lang mag, ano, mag, mag karaoke o mag Netflix kasi para ba may me time para kaysa mag social media. So this morning, ayan, napa nag nag-YouTube nga ako at napansin ko na ang daming <laughs> palang na, na tambak pala ako ng mga comments at mga questions na dapat sagutin. So yung iba nasagot ko kanina. Meron lang pumukaw ng aking pansin sa isang comment. Actually, dalawa siya. Inulit niya dun sa ibang video. So, tanong niya is, um, <laughs> i-clarify ko daw if I can consider that Finland is the new Canada. Wow! Ang hirap niya sagutin. Ito na ba ang new Canada? <laughs> In what? Sa ano, ano ba? Ito na ba talaga? So, shout out sa mga Pinoy in Finland. Apua! Auta minua! <laughs> Tulungan niyo ako. Comment down below mga Pinoy if Finland is the new Canada. Kung ano yung uh, opinion nyo sa tanong ni ate. <laughs> I'm gonna share here yung aking opinion lang, yung aking karanasan, yung aking, yung gusto kong sagu- sabihin. <laughs> Ayan, kasi kaiba-iba tayo ng opinion. So guys, um, this is not to discourage, encourage yung mga Pinoy na gustong pumunta dito. At hindi ito para magkaroon ng maling interpretasyon or kung ano man. So, hindi rin ako expert dito <laughs> sa mga bagay na ito. Personal information, personal experience lang po yung kaya kong i-share. Ganyan. So, first of all, paano, paano ba natin makukonsider na Finland is the new Canada? Canada! <laughs> Ayan, kasi kung yung Canada kasi, alam mo naman mga Pinoy, pag narinig, nagtatrabaho ko sa Canada, wow, sana all, di ba? <laughs> Noon pa man, so ilang dekada nang nag, nagtatrabaho or dinadayo yung Canada ng mga Pinoy kasi sa first of all, sa opportunity na binibigay ng Canada. Napakaraming opportunity doon. Opportunity in terms sa trabaho.
In terms sa social benefits, in terms sa quality of life, napakaraming opportunity, magandang opportunity. Kaya napakaraming Pilipino na naiengganyo na pumunta ng Canada. Doon nila hinahanap yung hinahang, hina, hinahabol yung mga mga pangarap. So maraming pangarap na nabigyang katuparan nung mga nagtrabaho sa Canada, di ba? So yung tanong ni ate is, <laughs> consider ko ba ito na new Canada? So siguro hindi ko alam specifically exactly kung saan nanggaling yung yung question ni ate na yun. Ano yung pinaghuhugutan niya ng question? Siguro dahil um, recently nagiging uh, patok, boom, or parang uh, nag-trending ba ang Finland? <laughs> In terms of job opportunity? Hindi ko alam. Siguro sa social, ay sa healthcare sector. Or dahil na rin ang dami nang lumalabas ngayon ng mga promotion, mga ads in social media about Finland. Marami na rin nagbubukas na opportunity. Hindi lang through social media, meron na rin ako napansin from Philippines na may mga tawag dito, mga agencies na nag-hire ng mga skilled workers papunta dito sa Finland. So siguro isa yun sa mga reasons, mga pinaghugutan ni ate ng questions na ito na ba yung New Canada? Siguro isa yun. <laughs> Kung hindi man ate, pwede paki ano kung saan nanggagaling yung tanong mong yan. <laughs> Medyo ano siya, um, it's mind-blowing. It's uh, <laughs> interesting topic kung bakit ako napaupo dito. Actually, gusto ko nga mag-google, ano ba difference ng Canada at ng, ng Finland? Parehas lang naman silang may snow, malamig. <laughs> Malamig dito, malamig sa Canada. Ang hirap mag, ano, mag, <laughs> pa, ano yun, meron pa nga isang post eh. Pinagpala yung mga nasa Canada. Yung pala nagpapala ng snow. Yun. So, ano ba? <laughs> Paano ko ba siya sasabihin? So, yun yung mga opportunity kung bakit um, marami naiengganyo na pumunta ng Canada. So, meron ba ang Finland na ino-offer na ganong opportunity para sa ating mga Pinoy, para sa mga gustong magtrabaho, hindi lang sa mga Pinoy, para sa mga gustong pumunta ng Finland? Uh, meron ba ang Finland ng um, demand work opportunity kagaya ng Canada? Ganun ba karami yung demand ng, ng Finland para sa trabaho? Ganun ba karami yung ino-offer ng Finland? Um, ganun ba kaganda yung uh, quality of life dito sa Finland kagaya sa Canada? <laughs> Yun yung mga dapat natin ano, um, maganda ba yung social benefits na natatanggap ng Finland kagaya sa Canada? Yun. So, siguro in terms of um, social benefits, um, quality of life, um, masasabi ko na <clears throat> parang parehas sila. Kasi um, yung social benefits dito in terms of sa pangkalusugan, education, maganda yung system nila. Health system nila, educational system nila maganda kasi uh, sa education free, ang education free, ang transportation free, ang meal. <clears throat> And then sa quality of life, uh, maganda. Although mahal mamuhay sa Finland at sa Canada, di ba parehas silang mataas yung cost of living. Pero overall, kahit na mataas yung cost of living, satisfied pa rin yung mga tao na naninirahan sa dalawang bansang ito. Kasi kung hindi ka naman satisfied, <laughs> di ba work ka ng work, um, bil- hindi mo nabibili yung gusto mo, hindi ka nakakapagbayad ng bills, di ba? Parang okay lang naman na marami kang bayarin, marami kang um, mataas yung tax kasi may tax din sa Canada. Ang alam ko may tax sa kanila. Dito sa atin, sa Finland, mataas din yung tax. Pero parang, parang satisfied pa rin naman. Ako personally, satisfied. <laughs> Satisfied ako kahit napakataas ng cost of living. Kahit napakalaki ng, ng tax na binabayaran ko. Uh, satisfied pa rin ako kasi um, may natitira sa sahod, nabibili yung gusto, nakakakain, nakakapagbayad ng mga bills, nakakapagpadala sa Pinas, ganun. Siguro kasi iba-iba tayo ng ano eh, ng, ng definition of <laughs> ano ng kung satisfied ka ba sa life. So siguro isa yun, yun yung mga ano, um, may merong similarity ang Finland at Canada in terms of quality of life and social benefits siguro. Um, in terms of ano naman sa sa work-life balance, eh, hindi ko hindi ko masyadong masabi kung sa Canada ba is pinopromote doon yung work-life balance. Kasi dito sa Finland is talagang pinopromote yan <laughs> na magkaroon ka ng balance between work and life. So dito hindi nila ino-oblige na mag-overwork ka. Although meron kang free will, pwede kang mag-decide na mag na mag ano mag-overtime. Ikaw yung magde-decide kung gusto mo mag-overtime. <laughs> Kasi tatanungin ka, gusto mo bang mag-overtime? <laughs> Ayan. Kung may overtime. Ayan.
Uh, hindi nila dito, uh, ayaw nila dito ng ano, ng overwork, overwork ang kanilang employee. Gusto nila yung overall well-being mo is taken care of. Meron kang time sa work, sa life mo, sa family mo, sa hobbies mo, kung ano man gusto mong gawin sa <laughs> buhay, dapat balance dito. So yun yun, yun yung hindi ko alam pagdating doon sa Canada. So yung pinakamalaking um, factor na pwedeng maka-affect dito sa <laughs> question ni ate, kung pwede ko ba i-consider to na New Canada, siguro in terms of job opportunities. Um, we all know naman na in Canada, noong pa man ilang dekada na, <laughs> na ang ating mga kapwa Pilipino is nag-i-enjoy o naghahabol o nangangarap na magtrabaho sa Canada dahil nga sa job opportunity. Marami, ay maraming job opportunities doon, malaki yung sahod at kayang gawin ng Pilipino. Bakit? Kasi sa Canada is English speaking. Kahit saang sector ka mapunta, healthcare sector, mapunta ka man sa food industry, mapunta ka man sa hospitality, trabaho ka man sa mga fast food chain, pwede kang magtrabaho ang Pinoy kasi napapag-aralan siya. At the same time, English kasi yung salita. Alam mo naman ang mga Pilipino, <laughs> kahit pa barok-barok yan, mag-i-English yan. Diba? Magagaling mag-English ang mga Pilipino. Char! <laughs> Ayan. Tapos, doon sa Canada, kahit yata anong probinsya, anong cities, ang work nandyan, ang daming trabaho. So may malaking difference ang Canada at Finland pagdating dun sa work opportunity, sa job opportunity na meron. Sa Finland kasi is, um, nung lumabas yung, um, tawag dito, yung ang daming Pinoy, di ba, na nagpunta dito, it's because dun sa healthcare industry nila, nagkaroon sila ng malaking gap ng kakulangan uh, para sa healthcare industry nila. So nag-hire sila ng maraming nurses from Philippines, and even dun sa mga nag-cross country nga, para mapunuan yung gap na yun. Di ba? Kaya medyo nag-boom yung pangalan, <laughs> yung country ng Finland. Medyo, ano, medyo naging trending ng konti. <laughs> Naging trending ng konti dahil dun sa ano. Pero matagal na namang maraming Pilipino dito, hindi lang talaga siya kilala. Meron nga ako napanood na vlog na, oy, meron palang Finland, nag-hire palang Finland ng mga nurses kasi um, yung isang, yung isang documentary na napanood ko, kasi hindi ko alam yung Finland, hindi nila alam yung Finland. Mas prefer nila yung Germany, mas pinili nila yung Germany, ganun. <laughs> So hindi siya ganun. Siguro ngayon dahil nga sa social media, maraming ano, marami, napopromote na siya. So yun. Pero kasi yun yung major na uh, job opportunity na um, sa as far as I know ha, kasi yun yung napakaraming dumating dito, mga nurses.
Um, sa ibang indus- industry, narinig ko yung mga chef, marami, marami na rin chef dito. Hindi ko alam sa ibang ano. Tapos yun sa mga electrician, sa mga welders, parang yan sa mga ano, sa mga industrial, meron na rin, ganyan. Pero um, hindi ko siya makonsider ang Finland as <laughs> new Canada if in terms of job opportunities dahil nga um, parang yung demand ng work is hindi siya ganun uh, kalaki. At yung available na job na trabaho sa Finland is hindi katulad sa Canada na napakarami. Ganun ba, ganun pa rin ba ngayon hanggang ngayon sa Canada? Marami pa rin job opportunity. Dito kasi sa Finland is napakataas ng unemployment rate. Hindi ko kaya hindi ko siya masabi na new Canada dahil nga ang dami ditong walang trabaho. Maraming pumupunta, nagbabaka sakali, sumusugal, pumunta dito, nag nagko-cross country from other E U countries to Finland. Sumusugal sila kasi may, may experience sila doon as au pair, as cleaner, para dito magtrabaho. Pero ang dami pa rin walang trabaho. Dito nga sa Helsinki, di ba? Ang dami ng job opportunities, ang daming job na nakapost sa mga social media, sa mga job market, pero ang dami pa rin walang trabaho. <laughs> Kasi bakit? Malaking factor kasi yung Finnish language. Kasi kahit na may trabaho dyan, na marami silang, uh, marami silang uh, pinopost, kailangan nila ng workers. Kung hindi ka naman marunong mag-Finnish, wala rin. So, hindi nagmamatch yung demand nila at saka dun sa skills na meron tayo. So, kung marunong ka mag-Finnish, pwede. Pwede ka mag-apply, <laughs> ganyan. So, yun. Tapos, pumunta ka ng, ano, ng, ng mga countryside. Napaka-limitado yung trabaho pagdating doon. Eh, paano kung ipetisyon ko yung pamilya ko, nakatira ako sa countryside? Anong, halimbawa, asawa ko, nakatira ako sa probinsya, ipetisyon ko siya. Anong trabaho yung pwede niyang makuha doon? Makakasurvive ba siya? Eh, syempre, kapag kinuha mo yung family mo, another obligation yun, dapat makapag-provide ka para sa kanila. Eh, paano kung hindi makakuha ng trabaho? Kasi nga, hindi, una sa lahat yung language, kailangan mo pang aralin. Hindi ganun karami yung trabaho, yung opportunity pagdating po doon. Kaya, yung sa question ni ate is very ano ko, mm, pagdating sa job opportunity, hindi po siya, hindi ko masabi na um, Finland is new Canada. Hindi siya ganun karami. Unlike sa Canada na lahat ng, ng trabaho pwede ang mga Pinoy kasi dahil nga sa demand at dahil din sa skills ng Pinoy, marunong sila magsalita. Dito kasi is uh, mas prefer ng ano ng mga company yung mga nagsasalita ng Finnish. Eh kung dadagsa dito ang mga Pinoy na hindi naman marunong magsalita ng Finnish, konti na nga lang ang trabaho tapos required pa na mag-Finnish.
So, hindi. It's a no for me. <laughs> So, this is not to, to discourage po ha, yung mga gustong pumunta ng mga Pilipino. Pero kung ikaw naman po is nag-aaral lang ng language, why not? Come here. <laughs> Ayan po. Kaya ano, hindi siya, parang hindi. Sana dumating yung, yung time na ito na yung nilook forward ng mga Pinoy na, uy, Finland is the new Canada. Nandun yung mga opportunity, napakaraming opportunity. Sana nga, bawat probinsya, no? Bawat probinsya dito sa, sa Finland is malaki yung demand ng trabaho. Maraming job opportunity. Sana ganun. Pero hindi, ang hirap. Makikita nyo sa mga Filipino community, ang dami nagpo-post saan po pwede mag-apply. Meron po ba kayong alam na hiring? So it means na ang dami po talagang walang trabaho. At yung sa, uh, pumunta ka sa website ng uh, isang sa government po dito sa Finland, yung T E. Andun po nakapost, andun po nila nakikita kung gaano karami ang unemployed dito sa Finland. So wala nga silang mai-provide dun sa mga unemployed na yun. What more pa yung mga papunta dito na susugal lang para maghanap ng trabaho. Pero kung dumaan ka sa proper um, process, kagaya ng kung galing ka ng agency o nag-apply ka na talaga directly sa mga company dito, maaari makakuha ka agad ng trabaho kung dumaan ka sa mga ganong proseso. Pero kung ikaw ay susugal pa lang, hindi mo alam kung paano ka mag-uumpisa. Wala kang kilala, hindi mo alam kung anong, kung saan ka mag-a-apply. Mahirap po. Maganda kung pupunta ka dito is meron ka na talagang kontrata, meron kang kakilala, meron kang trabahong daratnan. Yun yung ano, yun yung maganda. Kasi even po yung mga nandito na, na, na parang qualified na silang mag, mag kuha ng fam- family nila or magpetisyon ng family nila. Hindi pa nila magawa kasi iniisip pa rin nila anong trabaho daratnan ng asawa ko dito. Hindi siya marunong magsalita ng Finnish. Ganon. So, ano po siya, it, yung trabaho kasi dito, it depends din sa location, kung nasaan ka. Kung dito sa Helsinki, kahit na maraming trabaho, pero required pa rin nila yung Finnish. Kaya ang dami pa rin unemployed. Yun po. So, hindi ko talaga siya masabi na New Canada kasi hindi ganun karami yung job opportunity dito. Malaki nga yung sahod, pero yung job opportunity, hindi siya ganun karami. Dahil sa totoo lang po, napakaraming unemployed dito sa Finland. Sa quality of life, go approve. <laughs> Sa Sa social benefits is okay. Pero sa job opportunity po, medyo pahirapan. Kaya hindi ko siya masabi <laughs> na ganun. That Canada! I know the Finland is the new Canada. No, hindi po. Parang hindi. Pero po, um, it's, it's still your ano po, marami po kayong pwedeng pagtanungan. Um, kaya yung mga Pinoy po, comment down below. Anong bang, ano nyo, yung opinion nyo. Ito, ito kasi yung opinion ko about do sa question ni ate. Hindi ko siya makitang ganun. <laughs> Kasi napakakunti ng trabaho ko dito. Sobra po limit, limited, limited lang po talaga. Actually, ang dami pong mga student na inabot na ng one year mahigit, two years na nag-aaral pa rin sila. Nandun sa Hong Kong, Singapore. Hindi sila makapunta dito kasi maraming pagbabagong naganap dito sa Finland. Pagdating dito sa requirements, requirements sa trabaho, kailangan ng mga proper certificate, yung language, kailangan ready na lahat yun bago ka magtrabaho. Unlike before, nung time namin na pwede kaming mag-under nung, um, anong tawag dito? Yung parang on the job training. Tapos parang nag-aaral ka, nagtatrabaho, working student ka. Tatrabaho ka na at the same time nag-aaral ka. Na-earn mo yung profession mo while doing your job na on, at the same time. Pero ngayon kasi is malaking pagbabago po. Binago po nila yung system. Kailangan meron ka ng certificate, marunong ka na mag-language bago ka makapasok dito. Tapos nga, nagkaroon nga ng uh, pagtitipid ang government, nagkaroon ng mga layoff, kaya ang dami pong apektado. Particularly dito sa amin, yung mga nasa elderly homes. So yun, malaking factor din po yun, yung mga pagbabago sa government system. Kasi nagbago na po, di ba, ng ano, ng, ng government. So naapektuhan po lahat. <laughs> Ang dami nakatenga ngayon na hindi makapunta ng Finland kasi nga dahil sa mga pagbabago. So yun po. Um, pupunta po ba kayo ng Finland? <laughs> Kung mayroon na po kayong work at meron na kayong kontrata, meron na kayong uh, daratnan dito na trabaho, maganda po. Pero kung wala po at susugal pa lang, pero kung susugal kayo at sure naman yung, yung halimbawa na-recommend kayo, ganyan, is okay. Pero kung hindi, halimbawa ikaw is i, i pipetition, o ikaw ay pupunta, gusto mong subukan, hindi ko po maano, kasi napakakonti po ng trabaho. Yun. Marami rin naman pong English. May mga English speaking din nagtatrabaho dito. Yung mga higher profession, mga maga, ano, magagaling, uh, iba-ibang ano. Pero ang konti po talaga ng trabaho. Siguro po, sana dumating yung time na, ano na, pag, pagdating next year, sana mabago na uli yung ano, yung sitwasyon. Kasi this year po talagang uh, medyo dumaan ng Parang malaking challenge. <laughs> Hindi lang ang Finland kundi pati ang mga Pinoy na nakatira dito. Maraming pagbabago. Sobrang dami po. So yun lang po. Ah, sana ay kung yung nagtanong, sana meron kang work. Kung gusto mo mag-work dito, baka meron ka ng work talaga na daratnan dito. Pero it's good to try. <laughs> Try nyo rin po. Hindi ko po din di-discourage or ini-encourage yung mga makakapanood po nito. Pero yun po yung aking opinion kung uh, ito na ba talaga yung new Canada. <laughs> May, may additional question nga pala. Ah, kung pwede daw bumili ng residential house dito. Yes po, pwede. Marami pong mga Pinoy dito yung may mga sariling bahay. As long as may pambili kayo. <laughs> Or pwede naman yung iba nag, ano, naglo-loan sa bank. Yung bank na yung magbabayad ng bahay. Then sa bank ka na magbabayad ng ano, ng pinambili mo ng bahay. Pwede, pwede po. Meron po siya, uh, check nyo po yung mga requirements. Tsaka meron po mga nagba-vlog, yung mga nag-purchase po dito ng mga bahay. Pwede nyo pong panoorin. Merry Christmas po sa inyong lahat. Happy holidays. Enjoy the holidays. Moikka, heippa.